Target ng Department of Agriculture na maiwasan o kung maaari ay mawakasan na ang problema sa sobra-sobrang supply ng mga produktong agrikultural sa mga pamilihan gaya ng bigas, mais at mga gulay. At base nga sa tinalakay ng kagawaran sa pulong nito kay Pangulong Bongbong Marcos, kailangan pang makapagpatayo ng dagdag na cold storage facilities. Sa ngayon, inilaan na ang 1 bilyong pisong budget para sa pagpapatayo ng apat na cold storage facilities sa Food Terminal Incorporated Complex sa lungsod ng Taguig. Pero ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., para matugunan ang problema ng bansa pagdating sa sobra-sobrang supply at mataas na presyo ng bigas at mais para sa susunod na 3 taon, kakailanganin ng 93 billion pesos para sa post-harvest facilities. Ayon sa kalihim, sa kasalukuyan nawawala ang nasa 12 hanggang 15% ng rice production. Paliwanag pa ni Laurel, aabot sa 10 bilyong pisong halaga ng bigas at mais ang hindi masasayang o matitipid kada taon kung matutuloy ang pagkakaroon ng naturang post-harvest facilities. Samantala, paglilinaw ng kalihim, ilang bahagi lamang ng Luzon ang sakop ng 1 bilyong pisong halaga ng mga naturang pasilidad. Kakailanganin daw ng dagdag na 5 bilyong piso para masolusyonan ang problema sa oversupply sa buong bansa pagdating ng 2025. Kaugnay nito, binigyan na ng direktiba ng Pangulo ang DA para pagtibayin ang isang data-driven information para matugunan ang problema sa oversupply. Ayon sa Pangulo, dapat daw ay may sapat na kaalaman ang mga magsasaka para malimitahan lamang ang mga agricultural produce para maiwasan na anya ang mga hindi nabebenta, nabubulok o pinamimigay lamang ng mga produkto. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.